Yan, okay mga lods, meron tayong gagawin ngayon. Kazumi na 200. Okay, bali ang sabi ng may-ari, mayroong power pero walang output. Okay. Check natin, bukas na yan. Okay. Check muna natin yung kanyang output diode, tapos yung IGBT. Pag na-check natin yung IGBT, check natin yung MOSFET driver. Yun. Yun yung mga i-check natin. Lagay na natin yan, diode test. Dapat dito walang shorted. Pagka sinukat natin, ganyan, tapos binaliktad natin, dapat ganyan. Pero pag nagsukat tayo at nag-short ka agad, ibig sabihin, possible may problema yung diode natin. Dapat baliktaran. Yan, wala. Dapat isa lang. Yan, okay. Ibig sabihin, good yung ating diode dito sa baba. Ayan, ito yung ating output diode. Yung dalawa, may dalawa rin yan doon sa kabila. Ngayon, susukatin natin itong IGBT. Dalawa rito, dalawa rin doon sa kabila. Kailangan yung gate tsaka emitter ng ating IGBT, kailangan may masukat tayong value. Hindi dapat siya shorted or infinite. Dapat, yan, dapat hindi ganon. Dapat meron tayong mabasang resistance. Gate tsaka emitter lang mga lods. Yan. Ibig sabihin meron siyang 20 ohms. Ito naman sa kabila, 20 ohms din. Dito naman sa kabila. Ibig sabihin buo yung ating IGBT, apat na piraso. Puro merong 20 ohms. Ibig sabihin hindi siya shorted. Yung nasusukat natin is yung mga resistor na nakakabit dyan sa trigger ng ating IGBT. Okay, ngayon sukat tayo dito sa MOSFET driver. Ayan, meron niyang dalawang IC rito. Ayan. Yan yung IC. Yan yung ating MOSFET driver. NPN tsaka PNP nandyan na sa loob niyan. Okay, susukatin lang natin.
Tingnan nyo na lang sa data sheet niyan mga lods. Yung code ng parts, tapos yung data sheet niya, search nyo sa Google. Lalabas naman yan kung paano i-test at kung ano yung mga pin na i-test natin. Dapat masukat natin dyan, parang diode test lang rin na walang shorted. Ayan mga lods, yung isang MOSFET driver mababa na, nasa 200. Dapat nasa 400 to 500 yan mga lods. Ayan, nasa 200 plus lang. Yung kabila mga lods, shorted na siya. 26 ohms. Okay. Gagawin natin, tanggalin muna natin itong IGBT. Yan. Tapos, i-power natin. Mahirap kasi baka mamaya, pag pinower natin ng merong IGBT, baka pumutok tong IGBT natin. Sayang. Okay, gagawin natin, kakalasin ko tong IGBT. Ito naman sa kabila, kalasin din natin. Bali yung gamit natin dito mga lods na soldering iron is 60 watts to. Pagka 30 watts kasi or 40, mahina.
Lalagyan natin ng maraming tingga para mabilis siyang matunaw. Ayan, tanggal na siya. Ayan, bali, wala na mga IGBT, pwede na natin siyang isaksak. Tsaka i-power natin. Okay, yan mga lods. Wala. Lalagyan natin siya ng oscilloscope. Ayan. Tinanggalan muna natin yung IGBT niya. Ito, para hindi masira, ano? Ayan. Kasi mga buo tong IGBT. Ayan, ipa-power natin. Dapat may masukat tayo dito frequency kung buo yung PWM natin. No? Kung buo yung circuit ng PWM papunta dito sa IGBT natin, trigger ng IGBT, dapat may masusukat tayo frequency. Okay, power natin. Tapos, power on. Ayan, oscilloscope. Tapos, auto. Ayan siya mga lods. Bali, wala siyang frequency. Ibig sabihin, wala talagang output. Maski waveform, wala. Tapos yung frequency dito, 0 din. Ayan, ang gagawin natin, re-repair natin yan mga lods. Unahin natin yung MOSFET driver. Yung dalawang IC, papalitan natin. Then, on ulit natin kung may masusukat na tayong frequency. Yun muna ang unahin natin mga lods. Kakalasin natin yung board. Okay, yan ang mga lods yung board. Bali, yung MOSFET driver, ito, yun natin. Ayan mga lods, yung dalawang IC na yan, yan yung ating MOSFET driver. Ayan, itong resistor, parang uminit siya, tapos parang masusunog. Pero check natin, usually kasi ito sa power to. Pero papalitan muna natin itong MOSFET driver dahil shorted talaga siya. Yan muna, unahin natin. Okay, bali, yan, tinanggal na natin yung kanyang, yan, MOSFET driver. Tsaka itong sunog na resistor, pinalitan na rin natin. Yan. Ayan yung dalawang MOSFET driver. Tapos ito yung resistor. Tapos pinalitan na rin natin ito ang op-amp IC niya. Ayan.
Bali, lalagyan natin siya ng adapter dito para in case na may problema itong PWM, madali natin siyang ma-repair. Yan, ihihinang natin yung adapter dyan, tapos lalagyan natin tong PWM. Then, ipapower na natin. Titingnan natin kung okay yung kanyang frequency rito. Okay, yan mga lods. Tinanggal muna natin ulit. Actually, na-assemble na natin siya. Kaso, pag power natin, umuusok yung resistor niya. Ito mga lods. Kaya pala ito nasunog. No, mayroon palang shorted dito sa PWM niya. Pinalitan natin yung op-amp tsaka PWM IC niya. Ayan. Tapos kanina, instead na 200, nasa 90 plus lang ang maximum. Tapos yung resistor na pinalit natin, ayan o, para siya nagkulay brown yung gitna niya. Yan, kasi nga umusok siya mga lods. Umusok siya kanina pagsalpak natin dito. Yan. Nilagyan na natin siya ng adapter kasi expected na natin ha, in case na mayroon pang problema tong board, eh madali natin siyang mahugot at ma-repair. Yan. Hindi tayo nagkamali, may problema pa nga talaga. Kaya pinalitan natin tong IC. Ayan, sasalpak natin ngayon yan dyan. Then titingnan natin kung ano yung mangyayari. Okay, yan mga lods. Nilagay na natin. Yan. Yung resistor na yan mga lods na kulay blue, yan, oh. Parang naging kulay brown siya. Kasi nga, uminit yan, umusok siya mga lods. Nung pagsalpak natin kanina nito, meron pa palang problema. Tapos yung digital niya, instead na nasa 200 na, nasa 90 plus lang. Hindi siya sumasagad. Umuusok yung resistor. Ngayon, tinanggal natin, pinalitan natin ng IC na dalawa na yan. Okay, ngayon, salpak natin. Lagyan natin ng oscilloscope. Yan. Lagyan natin dyan para masukat natin kung magkaka-output siya. Check muna natin kung uusok, no? Okay. Yan, umabot na siya ng 200 plus. Sigurado, hindi na uusok yung resistor mga lods yan. Okay na yung resistor, hindi na siya umuusok kasi umabot na ito ng 200 plus. Kanina kasi parang, yan, nasa 90 plus lang kahit nakasagad na to. At the same time, umuusok yung resistor, kaya tinanggal natin itong PWM, pinalitan ng IC. And check natin ngayon yung signal ng PWM papunta dito sa IGBT. Okay. Okay yan siya. Medyo malikot kasi isang channel lang nilagay natin. Auto natin. Tapos, Ayan. Lagay natin sa 5, then para, ayan. Okay yung frequency niya. Then, ito, 42, 43, yan. 42 to 43 kilohertz siya mga lods. Tingin ko okay na siya. Okay na yung ganyang frequency, nasa 40 plus kilohertz. Ayan. Minsan 47, ganyan. Ayan. Kaya siya malikot na mga lods kasi isang channel lang nilagay natin. Pwede natin lagyan to yung isang channel. Titingnan natin kung mag-stable yung frequency. Stop and cut muna natin. Okay, yan. Lagyan na natin. Check natin ngayon kung maglilikot pa ba yung waveform niya. Yan. Bali yung orange na yan is yung channel 2 natin. Yung blue yung channel 1 natin. Ngayon, lagay natin sa auto. Ayan. Ngayon, paparehas lang natin yung kanyang volts na yan. Channel 2. Gawin natin 5. 5. Yung channel 1. 5 din. Then, ayan. Okay. Ayan na siya mga lods. Hindi na siya malikot. Ayan. Halos parehas yung kanyang frequency. Ayan. 42. Itong channel 1, 3.7. Yung isa nasa 2.8, 2.9. Okay. Tingin ko mga lods, pwede natin siya salpakan ng IGBT. Ayan. Okay, yan mga lods. Sinalpakan na dahil okay na siya. Na-reach na natin yung 200 dito, tsaka hindi na umusok yung resistor. Salpakan na natin ng IGBT. Yan, kabilaan yan mga lods. Okay, pwede natin siyang i-power, tapos test natin yung kanyang OCB dito. Kung merong output. Yan. Yan, meron siyang 70 volts. Yan, ibig sabihin, okay na yung output niya mga lods. Testing na lang natin siya ng welding.